Si Buday. Mga kababayan ko, si Buday at si Bebe, si ano, si Bebe G. Si Bebe G. Kaya nga si Bebe G. <laughs> Si Bebe G tsaka si Buday. Mga kababayan ko. Nandahil lang po mga kababayan sa isang usapin na kinakalantari po ni Buday ang San Juanico Bridge na hindi daw po tourist destination, no tourist spot. Galit na galit na galit na galit! Mga kababayan, galit na galit! Itong si Buday. Kasi unang bungad niya pa lamang mga kababayan ko sa airport po ng Australia, sinasampal po siya ng katotohanan. The longest bridge in the Philippines is, mga kababayan ko, ay ano, mga kababayan ko, isang Juanico Bridge. So hindi matanggap ni Buday yun, mga kababayan ko. Aba, si Buday na napraning, mga kababayan. Napraning. Napraning po, mga kababayan ko. Nagsalita sa harapan ng maraming Pilipino, mga kababayan ko, sa mga taga-suporta niyang taga-palakpak, mga kababayan ko, na wala namang ginawa, mga kababayan ko, kundi ang mabaliw sa tatay niya. Na hindi daw po tourist destination ang San Juanico Bridge. Ito yan. Bago ko ituloy ito, mga kababayan ko. Para ba sa inyo, ano ang ibig sabihin ng San Juanico Bridge? Yes. Ano ang ibig sabihin, mga kababayan ko? No? Ano ang ibig sabihin nito? Ano ang sinisimbolo nito bilang Pilipino? Ano ang sinisimbolo nito na naghihiwalay sa Region eight at sa Samar, mga kababayan? Pero bago ang lahat, mga kapatid, tara, pag-usapan muna natin itong mga balita na ito, mga kababayan ko. Ito ang mga mainit na balita.
Na bad trip si Vice President Sara Duterte
Ayan, na bad trip si Buday!
sa isang ad na tampok ang San Juanico Bridge bilang isang tourist attraction.
Nako!
Kasabay yan ng maiinit na banat ng kaalyado niyang si Senadora Imee Marcos
Nako! Si Bu... Nako, sus!
laban sa mga namamahala sa rehabilitasyon ng tulay.
Nako po mga kababayan ko, narinig nyo na.
Narito ang agenda report ni Hannah T.
Ayan.
Alam niyo ba gaano kahaba ang San Juanico Bridge?
Ikaw, alam mo ba gaano kahaba yung pinagawa ng tatay mo? Ba't yung San Juanico Bridge ang pinupuna mo? Ah, puro ka pagpuna sa San Juanico Bridge ha. Yung katarantaduhan ng tatay mo, di mo banggitin dyan.
two point six kilometers.
two point six kilometers. Oh.
Irrit- sobrang irrita- irritated ako.
Oh, bakit ka nairita? Ano, alam nyo ano, ano, anong kadahilanan kung bakit nairita si Buday? Mga kababayan? <laughs> Malaki ang dahilan nito kung bakit nairita to si Buday ngayon, mga kababayan ko. Alam nyo anong dahilan? Mga kababayan ko, simple lang. Kwento ko sa inyo. Pagbaba niya ng eroplano, pagod, may regla, mga kababayan. <laughs> Ang unang bumungad sa kanya, mga kababayan ko, yung advertisement ng Pilipinas upang puntahan ng mga turismo, mga kababayan ko, ang San Juanico Bridge. Yes! San Juanico Bridge ang unang niya na unang niya nakita. Putya, pagpasok ng San Juanico Bridge, si Buday, mga kababayan ko, nabaliw! Napraning! Bakit? Mga kababayan ko, bakit napraning, mga kababayan ko? Naalala niya si Martin Romualdez, mga kababayan. <laughs> Nung naalala niya si Martin Romualdez, naalala niya kagad yung San Juanico Bridge. <laughs> Eh syempre si Paek-ek, mga kababayan ko, sasang-ayon ngayon. Ayun ang masaklap doon, mga kapatid. Tingnan natin. O, sige, panoorin natin to, mga kababayan. O, tuloy.
Paano naging tourist spot ang two point six kilometers
O, sige, may alam ako kung bakit naging tourist spot yan. <laughs>
na bridge? Hindi tourist spot ang two point six kilometers.
Oh, ano ba dapat ang tourist spot para kay Buday, mga kababayan ko? Sige nga, ano, ano, ano ba dapat ang tourist spot para kay Buday? Sige, pakinggan natin yung kwento niya.
Iritado si Vice President Sara Duterte sa isang tourism ad na nakita niya habang papuntang Australia.
Ayan. Sirang-sira ngayon si Buday, mga kababayan. Oh, mga taga-Samar, mga taga-Leyte, mga taga-Region eight, mga kababayan ko. Oh, ito po yung pinagmamalaki natin noon na bridge na nagawa ng ating dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos, mga kababayan, na pinagmalaki natin sa buong mundo na tayo lang ang meron, meron nito na napagkonekta natin ng mga isla sa Pilipinas, mga kababayan ko. And ngayon, mga kababayan ko, sinasabi po ni Vice President Sara Duterte na iritang-irita po siya at galit na galit po siya nung nakita niyang uh, tourist spot, hindi daw po tourist spot itong bridge na to, mga kababayan ko.
Sa ad, tinawag kasing tourist spot ang San Juanico Bridge, ang fifty-two-year-old na tulay na nagdudugtong sa Samar at Leyte.
Correct. fifty-two-year-old na tulay na nagkokonekta sa Samar at Leyte. Can you imagine if we go back the twenty twenty-five minus fifty-two years, mga kababayan ko, ilan ang uh, ilan, ilang years na ito? Almost, ano, ilang dekada, limang dekada. During that time, mga kababayan ko, yung mga technology kagaya ng Japan, kagaya ng uh, ibang bansa na nag-uusbungan sa paggawa ng mga tulay, mga kababayan ko, isa to sa mga pinagmalaki natin sapagkat kauna-unahang, mga kababayan ko, na nagawa natin sa Pilipinas na napagdugtong natin ang Samar at ang, ano mga kababayan ko, Leyte.
Ngayon mga kababayan ko, pinag-usapan ito sa buong mundo kasi nga naman mga kababayan ko, according to the history and according to dun sa mga kwento-kwento ng mga Marcos loyalists, iniregalo daw itong bridge na to ni dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos sa kanyang asawa na si First Lady Imelda Romualdez Marcos. Tanda ng kanilang pag-iibigan na ang Leyte at ang Samar ay pinagdugtong at pinagkaisa. Yun ang kwento, mga kababayan ko, ng mga Marcos loyalists, ng mga matatandang nakakwentuhan ko. But, mga kababayan ko, in terms of project way back during that time, this is a five uh, decades na mga kababayan ko, fifty-two-year-old uh, bridge, mga kababayan. Eh, napakapambihira during that time, mga kababayan ko, the technology na ginagamit. At ang kinagandahan nito, mga kababayan ko, eh pinagmalaki natin ito sa buong mundo at sa buong Asia, mga kababayan, na meron tayong ganitong bridge noon na hindi nga hindi, hindi pa nagagawa ng China, but ang Pilipinas nakapagpagawa na. Ngayon mga kababayan ko, iconic itong bridge na to. And one hundred percent ako naniniwala na this is a tourist destination. Bakit? Ako na Pilipino na taga Maynila, gusto kong mapuntahan to, gusto kong makita kung gaano kahaba. Alam nyo, narating ko na to. Yes, tama kayo ng inyong narinig sa akin. Way back nung campaign ni Pangulong Bongbong Marcos, nagpunta kami ng Catbalogan. Itong bridge na to ang nagtulay sa amin papuntang uh, Catbalogan, mga kababayan. And, mga kababayan ko, and, mga kababayan ko, at nakababa po kami sa gitna nito. And naramdaman namin na itong bridge na to ay umaalog. At sa sobrang tibay niya noon, mga kababayan, dinadaanan ng mga malalaking truck. Mga kababayan ko. At kinukundi na ngayon to ng dating Vice President. Bakit? If we comparison again sa nagawa ng tatay mo, ito na lang. Tingnan nyo mabuti. Itong bridge na to, nadadaanan ng libre. How about doon sa mga taga Cebu? Yes, taga Cebu. Sino dito taga Cebu? Cebuana, Cebuano, sino dito? Nakikinig sa atin. Tingnan niyo yung pinagawa ng tatay niyan si Digong na tulay sa Cebu. Ang patawid ng Mactan, mga kababayan. Sige nga, yung patawid ng Mactan. Oo, napakaganda at napakalaki ng tulay. Moderno, moderno. Pero ang tanong ko dito, bakit ang mga dumadaan na tao doon nagbabayad ng toll gate? Diba? Pansin nyo? Nagbabayad ng toll gate. Pagkalaki-laki, mga kababayan ko, ng tulay. Pero nagbabayad ng toll gate. Diba? Dito, mga kababayan ko, mararamdaman nyo ang presensya ng gobyerno. Bakit? Walang toll gate. Hindi na kailangan magbayad ng toll gate.
Di ba? Ano pa, mga kababayan ko? This bridge is a heritage, mga kababayan. Historical heritage. Tama po kayo dyan, Ma'am Ella Billahip. Di ba? Ganun po pinahahalagahan itong iconic bridge na to. Hindi lang sa pag, hindi lang sa hindi lang hindi lang nilalaman ng kwento ng pagmamahalan ng mag-asawang Marcos, bagkus mga kababayan ko, historical because napagdugtong ang Samar at Leyte, mga kababayan ko. Ano bang meron sa Leyte? There is an historical uh, comeback of uh, our one of the American uh, veteran or General Doug Mac Douglas MacArthur, mga kababayan ko, na nagre-reflect din sa isa sa Leyte, mga kababayan, na itong nangyari dito, mga kababayan ko, itong pinapakita natin, mga kababayan ko, ay napaka-historical for the Filipino, mga kababayan. Ngayon, sabi ni, sabi ni Buday, mga kababayan ko, na nakakita ng ad sa isang airport dahil nireregla, hindi daw po ito tourist destination. Alam niyo, nakakalungkot. Ano nga, ano nga ba ang definition ng isang tourist destination sa kanya? Yun lang tanong ko. Tuloy.
Tinayo yan sa panahon ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos.
Correct.
Ayon sa official website ng Leyte, nasa two point one six kilometers lang ito, hindi two point six.
two point one six kilometers, mga kababayan ko.
Para kay V P Sara, di sapat ang ganong haba para tawaging tourist destination ng isang tulay.
Hindi. I, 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 once again, ano nga ba ang definition? Sabi ni Sara Duterte, ang dahilan niya, hindi daw yun ma, hindi daw yun pwedeng tawagin tourist destination because, mga kababayan ko, to tourist ba, tourist destination o tourist, kasi hindi daw ganitong kahaba. Ano ba ano ba dapat ang destina? Ano ba dapat ang ben ano ang uh, qualification kung para tawagin itong pinakamahabang tulay, ganito, ganito, ganyan. Minsan minsan ang tao tatanga-tanga pagdating sa parte na yan eh. Oo nga, meron meron bridge, 'di ba? Meron bridge, mga kababayan ko, na maikli. Ang paano mo masasabing tourist destination? Merong kinalolooban na storya, mga kababayan. One of the story ng bridge na yan, kwento ko. Sino nakakaalala sa rumagasa sa Leyte na tsunami? Yung pagtaas ng tubig. Yes. Sino nakakaalala? Mga kababayan ko. Lahat tayo. Lahat tayo naalala natin. Yung Mga taong nasawi, mga taong uh, na nawala ng buhay, napakaraming taong din na nakita na libing na lang sa putik. Napakarami. And that bridge, mga kababayan ko, still na nakatayo pa rin. That is one of the story. Kahit gaano kalakas ng bagyo, kahit gaano kalakas ng nangyaring mag, uh, uh, ragasan ng tubig dagat sa Pangpang, eh hindi po mga kababayan ko natinag yung bridge sa sobrang tibay niya po noon. Mga kababayan ko. Second, mga kababayan ko, ang pagdudugtong ng Samar at Leyte. The one of the historical doon, mga kababayan ko, nagawa po yun during the Marcos administration. Second, mga kababayan ko, ano naging uh, tourist spot niya, attraction doon? Even tayong mga Pilipino, pangarap nating makarating dyan at makapagpa-picture sa iconic bridge na yan. Aminin natin sa hindi yon. Itong taga Mindanao na si Sara, mga kababayan ko, mangmang. Hindi tourist, ano ba tourist destination sa kanya? Ano ba tourist uh, attraction sa kanya? Mga kababayan ko, siguro yung mga ano, sementeryo sa Davao, mga kababayan. Historical, mga kababayan ko. No? The E J K victims. O historical place din yung ano, Himba, yung uh, Salaloma, yung uh, Dambana ng Paghilom, mga kababayan ko. That is the historical place din para kay Buday, mga kababayan. 'Di ba? Tuloy.
Dapat daw, konektado ito sa mas malalawak na ruta, gaya ng Leyte to Bicol o Romblon to Batangas.
Eh bakit hindi ka kaya magpagawa ng ganong kalaking bridge? Ah. Dumaan na Yolanda, napakatibay pa niyan, correct. Pero ang tanong ko dito mga kababayan ko, kailangan i-connecta pa ba natin sa Bicol, connecta pa ba natin sa ganyan? Eh ang technology natin during that time, di naman kasi lakas ngayon ng technology ng China. Kasi ang China, mga kababayan ko, honestly, bilib ako sa kanilang infrastructure. Pagdating sa infra, mga kababayan ko, saan kayo makakita, mga kababayan ko, na ang China ay kinokonekta hanggang sa connected hanggang Macau? Yes, tama kayo na naririnig sa akin, mga kababayan ko. Ang China gumawa ng napakalaking bridge na nagkokonekta sa mainland na nagkokonekta sa Macau. Pag nasa Hong Kong ka, pwede kang tumagos by uh, tunnel. Sa ilalim ng tunnel. Idadaan ka sa ilalim ng dagat, tatagos ka ng ano, Macau, mga kababayan ko. Meron din from mainland China, tatagos ka naman ng Macau. Napakalaking bridge naman nun, mga kababayan ko. Eh, nadaanan namin yun, pumunta kami ng Macau. Hindi naman ganun kagaling noon ang infrastructure ng Pilipinas. Pero kung kasing lakas tayo ng China, why not? Mga kababayan ko, pagdating sa infra.
Siguro kaya din natin yon kung kasing lakas natin ng China. Pero hindi, malayo ang Pilipinas sa pagitan ng China pagdating sa infra. Aminin natin yan. Kaya ikukumpara mo na ang mga taga-Leyte at taga-Samar ay minamaliit kayo ng vice-presidente natin, mga kababayan ko, eh B O B O siya. Dahil para po sa atin, is tayong mga Pilipino and we proud na nakagawa po tayo ng ganyan bridge during that time. And only the President Ferdinand Edralin Marcos lamang ang nakagawa nun. Hindi si Duterte, hindi si Aquino, hindi si et cetera et cetera ganito, kundi si Pangulong uh, Pangulong uh, Ferdinand Edralin Marcos. And I'm proud of that dahil meron tayong uh, naging bridge na ganyan. Tuloy.
Philippines, the country of bridges.
Narinig mo lang na ano, Philippines, the country of bridges. Kasi gusto niya ibida, China, the country of bridges. Because China, pinagdugtong-dugtong niya talaga yung mga cities nila. Even, even Macau. Imagine niyo sa ilalim ng dagat dumadaan. Baka gusto ni Sara Duterte na gano'n na sabihin. Ayaw pang aminin, China is the country of bridges. <laughs> Tuloy.
Yan ang tourist spot. Huwag niyo akong bigyan ng ad ng Pilipinas at sasabihin ninyo sa akin, tourist spot ang two point six kilometers.
Yes, for us. Kasi da, hindi, eh, sabi ko nga sa inyo, hindi kasi naabutan ni Buday yun kaya nagagaganyan.
We're living in the nineteen seventies.
Una nang kinwestiyon
Ito, isa pa to mga kababayan ko. Isa pa to. Nakakahiya ka dito. Nakakahiya ka dito talaga, Manang. Tatay mo nagpagawa niya, kwe-questionin mo.
ng kaalyado at kaibigan niyang si Senadora Imee ang budget ng tulay.
Tingnan niyo sasabihin nito mga kababayan ko ha. Tingnan niyo.
At pinuna ang mga ahensya ng gobyerno mula D P W H pa Kamara at sinabing sana siya na lang ang nagpresidente.
Ha? Ano daw?
Limited ngayon ang access sa bridge matapos ideklarang delikado itong daanan dahil sa structural integrity nito. Agad bumuelta rito ang palasyo.
Ayan.
At sinabing sa panahon lang naman ni P B B M nagkaroon ng malalimang inspeksyon sa tulay.
Correct. Marcos administration lang nag, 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 nagtrato sa tulay ng ganyan.
Lumiliwanag po ba ang ambisyon na ni Senator Imee Marcos?
Numbers agad ang nilatag ni Senadora Imee.
Mm-hmm. Sabay palusot ng mga naitulong niya sa Leyte, mga kababayan. Tuloy.
Matapos punahin na bilang senador, dapat naging bahagi siya ng deliberasyon sa BICAM kung kakwestiyonin lang niya ang budget sa infrastructure.
Correct.
Naniniwala ang kapatid ng Pangulo na her work speaks for itself.
Ano daw? Alam niyo kung wala pang Ferdinand Bongbong Marcos, mga kababayan ko, wala pang magmamalasakit sa tulay na pinagawa ng tatay niya para sa taong bayan. Ito lang, Manang, ilang taon ka ng senador? Diba? Matatapos na yung termino mo, last term mo na, pero nauna pa, nauna ka pa na, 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 last term mo na, pero bakit, uh, bakit hindi mo man lang napagmalasakitan yung tulay ng uh, pin, na pinagawa ng tatay mo? Akala ko ba mahal mo tatay mo? If you love your father, you love the country. Kasi kung mahal mo talaga si tat ng tatay mo, mahal mo ang Pilipino. Mahal mo ang kanyang mga legasiya. Mahal mo ang taong bayan. Ano ang nagre-represent ng tulay na yan? It's represent the Filipino. Ano man lahi nila, ano man kulay nila, ano man tribo sila, kahit ano pa yan. That bridge is representing the Filipino people. Hindi lang sa Samar, hindi lang sa Leyte, hindi lang sa nanay mo. Tama? Hello, Tita Gina Iglet. See you in Hong Kong, ha? September ten, eleven, twelve, and fourteen, the Kowloon Hotel. Di ba? Hindi lang yan ang nagre-represent sa atin. And now, binababoy ang pinagawa ng tatay mo ng isang vice-presidente ng Pilipinas, wala kang sinasabi. Wala kang kinukuda. Ano? Di ba? Diyan ko tatanungin yan. Diyan ko pupunahin yan. Diyan ko babatikusin yan. Anong ginagawa mo ngayon sa Senado? Di ba? Palamuti. Hindi solusyon dito. We are not talking about the numbers. Kung ano naitulong mo sa Samar o sa Leyte, ang tinatanong natin dito, how about the legacy of your father? Because binubukan mo sa amin palagi, mahal mo tatay mo, mahal mo, mahal mo si Pangulo, mahal mo ang dating Pangulo. Eh, <laughs> kung mahal mo ang Pangulo, mahal mo ang buong Pilipino. <laughs> Because that is your father. Hindi ko naabutan ng tatay mo, but the story of the many Filipino Even, even especially the Marcos loyalists, mga kababayan ko, mahal na mahal ni Apo yung Pilipino, ang sambayan ng Pilipino. Mahal na mahal ni Pangulong Ferdinand Edralin Marcos ang, ang kababayan natin, lalong-lalo na ang, ang sinilangan at tambayan ng kanyang asawa na minamahal na mahal niya na nanay mo na si dating First Lady Imelda Marcos. Eh bakit yun hindi mo pagmalasakitan yung niregalo ng tatay mo sa nanay mo? Diba?
Lalo na pagdating sa Region eight. Sabi ng senadora, lagpas three hundred eighty-two million pesos na ang naitulong niya sa infrastructure projects ng rehiyon.
Naku, mga kababayan ko, numbers kagad ang naitulong ang binungad ng pinag-uusapan yung, yung bridge.
Katunayan, ang largest allocation nito napunta sa Leyte na nasa one hundred eighty-five million.
Karapatan, dap, alam mo, ang tanong dito, hindi lang naman yung, hindi lang naman yung pagtulong mo eh, ang binahanap namin. Ang hinahanap dito, paano mo ma-maintain yung legacy ng father mo because you said sun, gusto mo sundan yung legacy ng father mo.
Leyte rin ang top recipient ng medical assistance niya sa rehiyon na nasa halos eight million out of the fifteen point eight million medical assistance.
Mm-hmm.
Pagdating sa edukasyon, higit seventy point three million pesos ang naipamahaging assistance ni Marcos.
Mm-hmm.
Pinakamalaki ang napunta sa Eastern Samar na nasa thirty-nine point eight million.
We are not talking about the, ano eh, the allocation na ganyan ah. Ha, ang sabi mo kasi klarong-klaro, yung legacy ng father mo, ba't di mo iningatan yung bridge?
Tumira noon sa Leyte ang kanyang inang si dating First Lady Imelda Marcos, habang teritoryo yan ng pinsan niyang si House Speaker Martin Romualdez na siyang kinaiinitan ngayon ng senadora pagdating sa tulay.
Diba mga kababayan? Did you see? Inaantay muna nilang mag-collapse saka sila a-action, mga kababayan ko. Hindi nila actionan yan, hindi napapansinin yan kasi galit sila kay Martin. And Martin Romualdez, mga kababayan ko, is silently working. Mga kababayan ko. Silently working, mga kababayan. Diba?
Assurance ng presidential sister, kahit di raw siya direktang nakaupo sa isang distrito sa Leyte, sure siyang hindi napapabayaan ang tulay na nag-uugnay sa kanya doon at sa buong Region eight.
Eh, ba't ngayon pinabayaan mo, nagkabitak-bitak nga na ngayon? Wala ka pa rin ginagawa. Ngayon ka pala magkukuda kung kailan pinagawa ni Pangulong Marcos. <laughs> Di ba? Kung kailan pinagawa ng kapatid niya, saka siya magsasalita, tumulong ako dito, tumulong ako dyan, tumulong ako, nagbigay ako sa Leyte ng mga maraming medical assistant at education, mga kababayan, para doon sa mga nangangailangan. Yun ang sasabihin niya ngayon, mga kababayan ko. Bakit? Kasi mapupulaan siya na wala siyang ginagawa, tumatahimik siya habang pinapagawa ng kapatid niya yung tulay na, pinama, na binigay ng tatay niya sa Leyte at sa Samar.
Kasi mga kababayan ko, mabubuking na hindi siya nagmamalasakit sa kanya proyekto ng tatay niya, mga kababayan. <laughs> Hmm, sabi ng isang subscriber natin, si Tita Gina Iglet, itong si Manang Imee, eh wala namang magandang sinabi, ginawa pa po. Ay, <laughs> stupid. <laughs> Di ba? Oh, tuloy.
Sa panig naman ni P B B M, dapat anyang mabuksan ang tulay by December at tanggal ang mga nangangasiwa sa rehabilitasyon kapag hindi ito natupad.
Yan ang kapatid niyang si Bongbong Marcos. Buti pa yung presidenteng si B B M, mga kababayan ko, nagmalasakit sa legasiya ng ama. Samantalang yung isa, nagbibibida, nagmamalaki pa, nag-aalagangster sa galit na marami daw tinulong sa Leyte at Samar. <laughs> Hindi naman natin pinag-uusapan ng tulong, obligasyon mo yon bilang, bilang senador. Trabaho mo yan bilang senador. At pinapasahod ka ng taong bayan. Yan ang pinag-usapan dito, hindi mo nabubuksan at hindi nyo nalalaman na yung legasiya ng inyong ama ay malapit nang bumagsak. You know what's the reason? I can interpret sa, sa inyong lahat yung gustong sabihin ni Pangulong Bongbong Marcos dito. Bakit niya to iniingatan, mga kababayan? Diba? Bakit niya to iniingatan? Pag ang bridge na yan, during his term, mga kababayan ko, nag-collapse, na bumagsak, may nasira, at may napahamak na Pilipino, it means, mga kababayan ko, hindi pinahalagahan ni Presidente Bongbong Marcos ang iconic bridge na yan. Tama. Tama? At kung ano man ang mangyari sa bridge na yan, eh pananagutan niya na yan dahil siya ang anak ng nagpagawa. Siya ang naging isang lalaking anak na nagpagawa niyan. Bridge na yan. And it symbolized, mga kababayan ko, ng pagmamahalan ng Marcos at Romualdez during that time. Kaya naibigay at pinangalan sa story na yan na nabuo, mga kababayan ko, na uh, yan daw pong bridge na yan ay binigay daw po ng tatay niya sa kanyang nanay. Siyempre, imagine ninyo, mag-collapse yan, may mangyari dyan. Nakakahiya. Marcos ang presidente, pero hindi man lang nabigyan ng halaga yung legasiya ng ama. Suddenly, para kay Imee, hindi niya pinapansin yun, but for P B B M, mga kababayan ko, that bridge is very important. And we appreciated that, Mister President. Maraming salamat sa pag-aksyon. Maraming salamat sa inyong ginagawa. Maraming salamat sa pagtatrabaho ng tapat. At mga kababayan ko, hindi natitinag para sa mga pagbabalita o pagkukomento ng ganito ang katulad natin. Lalong-lalo na tayo ay nasa tama. Huwag mong kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe.